Brother Dex na buhatin. So, <laughs> mahirap talaga. Ayan si Sir. Di kaya. Hello mga Dhadz, welcome again to my channel. Ayan po si Brother Dex. At ito nga po pala yung gagawin natin na isang roll up. Ayan. So yung roll up niya kasi, ang ginawa dito, uh, nirepair, pinalitan tong, ayan o. Tapos hindi nila namalayan, bumalik siya ng diretso. Tapos nung ibabalik na, yun, mahirap na siyang iangat. Pero yung pagbaba, madali. Tingnan nyo na mga Dhadz. Nakasabit lang siya. Ayan, ayan o. Tapos, wala ko may ang takap. Ayan o. Isa siyang bumababa. Mabilis. So kung baba, mabilis. Pero yung pagtaas niya, mahirap. Kaya ngayon bubuksan muna natin yung takip niya dito. Ayan, so update ko kayo later mga Dhadz ha. So syempre kung bago ka pa lamang sa akin channel, ay huwag mong kalimutan mag-subscribe at click ang notification bell para updated ka sa ating mga bagong videos. So tara mga Dhadz, bukasan na. At ang unang step nga natin na gagawin ay bubuksan natin itong pinaka uh, roll up natin dito sa taas para may adjust natin yung tamang gaan at bigat para kay sir. So siyempre ipapasubok natin kay sir kung okay na ba yung uh, hila at pag-akyat mga Dhadz. Ay po, susubukan ni Brother Dex na buhatin. So, <laughs> mahirap talaga. Ayan si sir, di kaya. Ang gagawin natin yan mga Dhadz, ayan. So dahil nabuksan na natin yung sa taas niya, yung pinaka-mechanism niya, ayan, i-adjust natin siya dyan para uh, maibalik yung dating setup niya mga Dhadz. At ito na nga mga Dhadz, tinatanggal na namin tong angle bar. So yung pinaka-brace niya sa baba para mag-lock yung roll up natin mga Dhadz. Ayan. So kailangan natin itong tanggalin para may adjust natin yung roll up natin, maikot natin siya sa taas at makita natin yung tamang setup niya katulad nung dati bago siya kinalas mga Dhadz. Ayan. So titibayin na rin natin yung paggawa nito kasi medyo mahina at nagkabutas-butas nung winelding ito mga Dhadz. Ayan. So pagtanggal ng ganyan mga Dhadz, siyempre uh, bababa yan ang gawin natin. Ayan. So lalabas lang ako saglit mga Dhadz ha. Ayun yung natanggal natin. Tinulungan tayo ni Sir. So maraming salamat Sir Ivan. Ayan po. At i-adjust na natin siya doon sa taas mga Dhadz. At ito na nga mga Dhadz. At ayan, ina-adjust na natin. So iikot na natin siya para yung spring niya lumaban siya paakyat, para yung pag, pag pinush mo siya sa taas, uh, lalaban yung spring niya para maiikot niya at maibalik niya sa dati mga Dhadz. Ayan. So maraming salamat kay Sir Ivan. Shoutout po sa kanya from uh, Angeles City and Sonville. So maraming salamat po sa pagtitiwala. Ayan po, so sinusubukan namin kung okay na ba ito or hindi pa. So siyempre si Brother Jack sa tatansyahin niya. Pag inangat niya, okay na ba yung pagbalik? So subukan lang natin. So siyempre mga kadads, pag hawak mo doon, dahan-dahan lang or mag-ingat ka kasi ang mangyayari, pwedeng maipit yung kamay mo doon sa pagtaas. Ayan, pinatry ko kay Sir Ivan kung okay na ba sa kanya yan or konting adjust pa mga kadads. Ayan. So ayan na, uh, magdala tayo ng maraming gamit para sigurado walang balikan. Dinala natin yung welding eh, para meron siyang konting welding. Kasi kanina konti lang yung welding niya, doon lang. Tapos one, two, three, four, five. Limang rivets lang siya. Ayan. So may, kung anuin mo. Kaya ngayon gagawin natin, nire-rivets natin siya, tapos lalagyan natin siya kahit spot-spot lang. Ayan, dinala na natin yung pangmalakasan nating welding <laughs> machine. Ayan, ikaw na malakas. Ayan. Tingkay, guntingero. At syempre mga kadads, ang susunod na gagawin natin ay pagpapantayin natin yung pagkakahiwa ng plancha niya mga kadads, or yung pinaka-yero niya. Ayan, ayan, ayan. Yung nagpo-fold niya mga kadads, kasi pwede pa naman siya ng konting ibaba kasi may adjustan pa siya. Ayan. So bakit nga ba natin siya ginagrind o pinapantay-pantay mga kadads? Pinapantay-pantay natin siya para yung angle bar pumasok siya na maayos. Saka pag nirivets natin siya, ayun, kakapit talaga yung rivets dun sa plancha mga kadads. So pag pinasok natin, kasi kung kalawangin na siya katulad niyan, hindi pantay-pantay, kahit i-rivets natin siya, parang wala ring silbi mga kadads. Kaya gagawin natin, i-papantay natin mga kadads. Tapos weldingin natin. So shoutout po kay Sir Ivan, isa po siyang tattoo artist. So napakagaling po niya. So pasyalan niyo po siya dito mga kadads. Let's go.
Naka buhangin, ay lupa.
Oh, buhangin, lupa. Tapos sa gitna lang yung sapa eh.
Oo. Oh. Nirivets natin siya. Nirivets, rivets, rivets, tapos rivets.
Kaya naisipan ko na doon eh.
Uh, tapos, ayan, wini-welding ni Brother Dex. Yes. So, mas expert siya sa akin dyan pagdating sa pag-welding. <laughs> Ah, so, wag naman sana tayong abutan ng ulan. Ah, at finally mga kadads, sinatry na lang ni Sir yung roll up na ginawa natin. At sa mga gusto magpa-refer ng roll up, electrical, aircon, at anything mga dads, ay pwede nyo kaming i-message sa akin F B page. Ilalagay ko lang to sa ating description. So maraming maraming, maraming salamat mga dads. God bless!